Hello everyone! Dahil matamlay pa nga ang ating Kaka, ako nga muna ang magbo-voice over. Ito nga yung gabi na naki-birthdayhan nga kami at ito nga't pasayaw-sayaw pa nga siya ng budo. Habang ang lahat nga ay nagkakasiyahan, aray nga si Tomato at si Kaka ay panay ang kalkal din sa lupa. Pinapatigil ko na nga siya diyan at pinapasok ko na nga sa loob at ito nga at kumain nga ng cake at pinipilit nga akong subuan diyan. Nang makauwi nga kami, nag-check nga agad ako ng kanyang page. At ayun nga at napakadami nga na naglabasan na violation.
Dahil na nga rin siguro ito sa paulit-ulit na pagre-report sa kanyang page. Bigla nga siya nalungkot diyan at tumabi na nga lang dito sa tabi ko habang ako nga ay tinatapos ko nga itong mga tiklupin ko.
Sa totoo lang, habang nagtitiklop nga ako diyan ay nag-iisip nga ako ng paraan kung paano nga mareresolbahan yung page niya at medyo mabigat-bigat nga yung nalabag namin kay Meta. Hindi naman sana ito madedetect na violation, kaso nga lang ay may paulit-ulit nga na nag-report at ipinilit nga na ito nga ay hindi nga maganda sa paningin nila. Maya-maya nga ay panay nga ang ungot ni Kaka at nang lapitan ko nga ay nilalagnat na pala ang batang ito. Dinadaing nga niya na sobrang sakit nga daw ng ulo niya pero wala naman siyang ubo at sipon. Dahil ayaw nga niya na nakakalog siya. Sabi ko nga ay wag na nga siyang umalis sa higaan at maupo na lang siya at susubuan ko na nga lang ng pagkain niya. Kanina nga ay ayos na ayos lang naman ang pakiramdam niya. Ewan ko ba sa batang to at bigla na nga lang siya nagkaganyan. Hindi ko nga lang alam kung masyado nga lang niyang dinibdib yung pagkakawala ng page niya. Sabi nga niya ay ayaw na nga daw niyang magsimula sa zero ulit. Pero sabi ko nga ay wag nga siya mag-alala dahil gagawa nga ako ng paraan para nga ma-resolve nga ang issue na yun. Totoo lang ay napakarami na nga naming napagdaanan dito sa pagbablog na ito. Minsan na nga din kaming may nalabag noon at yun nga yung unoriginal content. Kapag sinamahan mo nga ng ibang video yung iyong vlog, ay pwedeng i-claim nga ito ng may-ari. At yun nga yung tinatawag na unoriginal content dahil hindi nga sa'yo yung video na yun. Dati na nga nawala ang earnings namin at yun nga ay umabot din ng three months. Sabi ko nga kapag nga may mga ganyang problema dito sa page niya ay naaayos ko nga din agad. Dahil sanay na nga din ako sa dami ng pinagdaanan ng page niya na ito. Kaso nga lang ngayon ay pinagtataka ko bakit nga kailangan ma-disable agad yung kanyang page. Ang dahil nga lang sa isang video na inireport nga ng kung sino. Eto na nga yung sumunod na gabi at sobrang taas nga ng lagnat diyan ni Kaka. Nagtataka nga ako at kahit tulog nga siya dyan ay nagsasalita nga siya ng kung ano-ano. At nung i-check ko nga ang kanyang temperature at napakataas na pala ng kanyang lagnat. Kahit nga ako ay napuyat nung unang gabi ay sinusubukan ko pa rin ngang i-monitor ang kanyang gamot every four hours. Kaso nga lang sa sobrang puyat ko nga ay hindi nga ako nagigising kahit nga may alarm na ako. Kaya nga siya nalalampasan ng pag-inom ng gamot at magigising na nga lang ako, mataas na naman nga ang lagnat niya. Dis oras na nga nito ng gabi at nagising nga siya dahil siya nga daw ay nakaramdam ng gutom. Kaya ito na nga lang instant noodle ang aming pinakain sa kanya at nilagyan na nga lang din namin ng kanin. Dahan-dahan ko nga lang siyang sinusubuan diyan dahil nung unang paghigop nga niya, sa gutom nga niya ay napaso nga. Ito nga at nagready na nga din ako pala ng malamig na tubig diyan para mapunas-punasan ko na nga din siya. Bago nga dumating ang sem break nila, sinabihan ko nga siya na iingatan nga niya ang katawan niya. Dahil oras nga na magkasakit siya ay masasayang nga lang ang buong sem break niya kapag ka nakahiga nga lang siya dito sa kwarto at nagpapagaling sa sakit niya. Nung makainom nga siya dyan ng gamot ay nakaidlip nga din agad siya, kaya sinamantala ko nga
Nga muna ang kumain. Hindi ko na nga rin halos maasikaso ang sarili ko dahil natambakan na nga ako ng gawain. Dahil sa totoo lang ay isang linggo nga din ako nagkasakit at usong-uso naman talaga ang trangkaso na ito. Tuwan-tuwa pa nga ako dahil kahit nagkasakit na kami ng tatay niya ay hindi nga siya nahahawa. Habang natutulog nga siya diyan ay pinupunas-punasan ko na nga din siya at nagigising nga dahil nagugulat nga at sobrang lamig nga daw nung pinupunas ko sa kanya. Kinaumagahan nga ito nga paggising niya, tinatanong ko nga kung okay na nga ang pakiramdam niya. At ito nga at nag-okay sign pa nga daw siya at kung pwede na nga daw siyang maglaro. Sabi ko nga ay wag muna siya maglalaro at mahirap na nga ang nabibina. Kaya pinayagan ko na nga siya na magtablet na nga lang kahit maghapon nga. Ito nga pala at nagpadala nga ang kanyang lolo ng pera na pampacheck up nga niya. At nagpadala nga din sila nitong paborito niyang adobo na niluluto nila. Na mga oras na iyan ay kakatapos ko nga lang din magbasa ng email ni Meta. At finally nga, binalik na nga din niya yung page ni Kaka at pati nga yung main account ko na nadamay ay na-restore na nga din. At nakakalungkot nga lang na balita dahil hindi na nga kami pwedeng mag-earn sa kanyang page. Sa ilang taon namin pinaghirapan ay ganun-ganun na nga lang nawala yun sa amin. Aanhin pa nga namin ang page na iyon kung hindi na rin naman kami mag-earn. Kaya sabi ko nga kay Kaka, gagawa na nga lang ako ng bago.
At kahit nga mag-back to zero pa kami, at least panatag nga ang loob ko na malinis nga ang page na yon. Napakahirap nga lang din talaga mag-manage ng page na palagi nga ang may issue. Dahil nakakatakot nga din, lalo na yung mga biglaan na nga lang i-disable yung page mo. Napakarami na nga din naging memory sa page na iyon. At sayang nga din kung mawawala na nga lang lahat ng videos niya doon. Nung nagsisimula pa nga lang kami sa page na yon, sabi ko nga ay okay nga lang kung hindi nga kami kumikita. Dahil ang importante ay masaya nga kami sa pagpo-post nga ng mga vlogs niya. Pero na-realize ko na sayang nga din kung hindi nga mag-earn ang mga videos niya. Dahil napakalaking tulong na nga din talaga nun sa amin, lalo na kapag nga may gusto siyang bilhin sa sarili niya ay nabibili niya nga kaagad. Da nga kaming kinikita kay Meta, ang sinasahod nga ng tatay niya ay sapat nga lang sa aming mga gastusin at sa pambili ng pagkain. Kaya sobrang nanghihinayang nga ako kung mawawala na nga lang itong earnings namin. Mainit ko na nga pala yung ulam na pinadala ng kanyang lolo, ay ito nga at pinakain ko na nga siya. Takantaka nga siya dahil sobrang lasang sunog nga daw lahat ng kinakain niya. Tinikman ko pa nga yung adobo at hindi naman nga naglalasang sunog. Dinouble check ko nga din yung kanin niya pero hindi naman nga sunog. At sabi ko nga ay baka sa panlasa na nga lang talaga niya iyan. Dahil kahit sino namang hindi maganda ang pakiramdam ay nag-iiba nga talaga ang panlasa. Hindi pa talaga okay ang pakiramdam niya diyan. Dahil kahit sinasabi ko nga na mag-tablet na nga siya ay hindi nga niya ginagalaw iyon. At sabi nga niya ay manonood na nga lang daw siya. Chinecheck ko nga ulit yan ang kanyang temperature at pinapainom ko na nga din ng gamot. Basta mamonitor mo talaga ang pagpapainom ng gamot sa kanya ay mabilis nga ding bumaba ang lagnat niya. Tuwan-tuwa nga siya na ipakita ko nga yung temperature niya dahil nagnormal na nga. At sabi nga niya kung pwede nga daw kami mamasyal dahil sobrang naiinip na nga siya sa bahay namin. Tamang-tama nga nabibiyahe naman ang kanyang tatay kaya sasabay na nga lang din kami sa kanya. Pagkasakay nga ng jeep ng Kaka ay ito nga at diretso nga siya sa paghiga. Bigla din naman nga ang umambon at buti na nga lang at may dala nga din kaming payong. Nagchat nga pala ang kanyang lolo at nagpapabili nga ng gamot at siya nga din daw pala ay meron ding trangkaso. Habang sakay na nga kami diyan sa tricycle, tinatanong ko nga ang Kaka kung ano nga ang Pakiramdam niya sa nangyari sa page niya. Hindi naman nga daw siya masyado na stress, kaso nga lang ay nalungkot nga talaga siya sa nangyaring yun. Niisip nga din ng batang to kung paano na nga kami ulit magsisimula. Dahil sa one hundred seventy K followers niya sa isang page ay hindi nga ganun basta-basta mapapalipat sila sa panibago niyang page. Sabi ko nga ay pagpupuyatan ko na nga lang ulit sa pakikipag-follow to follow at engage to engage. Kahit alam ko na hindi nga rin yun maganda dahil ayaw nga din yun ni Meta. Alam ko naman na kahit sinong vlogger ay nagsimula nga din sa ganyan. Dahil kung wala kang ang followers at viewers, kahit anong post mo nga ng vlogs mo diyan ay sino nga manonood? At paano ka nga ire-recommend ni Meta sa newsfeed nila kung wala nga ding nakikipag-engage sa'yo? Nung makarating na nga kami, ito nga at pinaabot ko na nga kay Kaka ito nga mga binili naming gamot para sa kanyang lolo. Ito naman nga ang kanyang lola ay pinapagalitan nga ako at kung ano nga daw ang ginawa ko sa page ng Kaka. At ari nga at mahahalata mo kung kanino nga ako nagmana ng kaligaligan. Pero mukha nga lang yung maligalig, pero ganyan nga talaga kami mag-usap. Na-adapt na nga din namin kung paano nga mag-usap din eh ang mga Batanggenyo. Sa mga dating followers nga ni Kaka, alam nyo na nga na hindi naman talaga kami tubong Batanggenyo. At ang tunay nga na Batanggenyo ay ang kanyang tatay at kami naman nga ay mga Ilocano. Habang nag-uusap nga kami ng lola ni Kaka, ito nga at lumapit na nga siya sa akin at siya na nga nagpaalala nitong gamot niya. Dahil oras na nga daw ng kanyang pag-inom. Binabantayan na nga din niya ang oras ng kanyang pag-inom dahil gustong gusto na nga niya talagang gumaling. Siguro nga ay ayaw na nga din niya masayang ang sem break niya dahil ilang araw na nga lang din ang titira ay puro higa nga lang ang nagagawa niya. Nakita nyo nga sa video kanina na nakahiga nga ang kanyang lolo dahil nga masama nga talaga ang kanyang lasa. At eto nga at pilit na nga siyang gumagawa dito. Alam nyo naman kapag tumatanda na nga ang tao, hanggat kaya nga nila ay ayaw nga nilang inaasa sa iba. Pero syempre hanggat maaari ay nakikipag-agawan din kami ng trabaho nila. Dahil syempre ano na nga lang naman ang silbi naming mga naging anak nila. Pauwi na nga kami nito at eto nga at napahawak nga itong si Kaka dito sa may gate. Dahil bigla nga siya nahilo at eto nga at nilabas na naman nga niya ang mga kinain niya kanina. Hirap na hirap na nga kaming pakainin siya at kakaunti na nga lang ang kinakain niya ay naiilabas pa nga niya. Makauwi na nga kami nito, sabi ko nga ay magpahinga na nga muna siya ng pahingang pahinga para nga mas mabilis na nga ang kanyang paggaling at pumilit na nga siya ng pagkain para nga mas lumakas na nga ulit siya. Sinubuan ko na nga lang ulit siya at napakatamlay nga niya para masigurado ko na nga din ang dami na makakain niya. Ito na nga lang yung last na paraan na magagawa ko sa kanya at kung hindi pa nga to tatalab ay dadalhin na nga namin siya sa ospital. Ito nga pala yung natutunan ko sa lola ko na manggagamot at sa mga magulang ko. Nung mga bata nga kami, kapag nilalagnat nga kami ay binabanyusan nga kami. Kung nga alam kung familiar nga kayo sa salitang banyos, pero sa Ilocano nga ay ito nga ang tawag namin. Magpapakulo ka nga ng tubig at lalagyan mo nga ng suka at yun nga ang ipupunas mo sa buong katawan niya. Hindi ko nga alam kung anong magic ang meron nito, pero kinabukasan nga ay Bumubuti nga talaga ang pakiramdam namin. Kaya susubukan ko na nga din gawin ito kay Kaka. At kapag bumuti nga ang pakiramdam niya dito ay babalitaan ko na nga lang ulit kayo. Baka sa susunod nga na voice over ay siya na nga ang maririnig ninyo. Sana nga ay umeffect na nga ito sa kanya dahil sa totoo lang ayaw ko nga siyang naglalabas-pasok sa ospital. Dahil ako nga nanay niya nung kaliitan ko nga ay labas-pasok nga din ako sa ospital dahil napakahina nga din ng resistensya.
Kaya
habang tumatanda nga ako hanggat maaari inaalagaan ko talaga ang health ko. Dahil meron na nga ang Kaka sa buhay ko. Sa mga nakakaalam nga ng profile ko, napapanood nga din nila doon na puro nga workout ang ginagawa ko. Dahil ayoko nga na nagiging sakitin ako. Dahil gusto ko nga habang lumalaki nga siya, ay nagaguide ko nga siya kung paano nga maging mabuting tao. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord!